Magandang araw mga ka-rescue. Narito na naman kaming muli upang ipakita sa inyo kung paano tatanggalin ang gulong na medyo matagal lang na-stuck at mahirap itong tanggalin basta-basta kung wala kang gamit na pully. Ginagamitan ito ng pully para hindi madamage o masira ang inyong mags. Kasi pag pinukpok nyo ito, malamang-lamang masisira nga ang mags ninyo. Ang pully naman na ito ay nabibili naman online. Mga nasa dalawang libo ang halaga nito. Huwag kayong basta-basta magpagawa doon sa mga shop na walang pully dahil siguradong madadamage lang ang mags ninyo. Siguraduhin nyo, tanungin nyo muna kung meron silang pangtanggal na pully bago kayo magpagawa sa kanila. Halika mga ka-rescue at panoorin natin kung paano babaklasin ng ating mekaniko ang gulong gamit ang pully.
Hindi nasabi ah. Ha? Like, ano, yung... Ah, hindi. Ngayon, ngayon lang sinabi. Hindi ko rin nasabi kanina eh. Pero pina, pinapabibili ko na. Yeah! Ah! Ah! Yun. Gumalaw na. Wala na. Bye. Yung! Ah! Ah! Salamat, Shopee! Shopee ba?
Ganyan lang po mga ka-rescue ang pagtanggal ng gulong na hindi madadamage ang inyong mga mags. Sana po suportahan ninyo ang ating munting channel hanggang sa muli. Kami po ay pansamantalang nagpapaalam sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana mag-like at mag-subscribe din kayo.